Magandang hapon na, kuya.
Magandang hapon din po.
Pwede pong maipabatid natin yung inyo pong task o trabaho sa NIA Division 5, ano po?
Ako po yung SWRFT ng BM CAPUSO. Kaya lang, hindi naman po kaya ng aking WRFO, kaya dalawa kaming nagmo-monitor ng tubig ng BM CAPUSO.
So yung pong ibig sabihin, kayo po yung nagbubukas, nagsasara, nagtataas, nagbababa ng check gate, tama po ba?
Opo, opo.
Ayun. Nung kami mapasyal sa Balingog West, eh, pinagtatanggal nyo raw yung mga nakaharang sa mga kanal dyan sa Balingog East at Balingog West, tama po?
Opo, opo. Opo, opo.
Ayun.
Ginawa namin po yung dapat nararapat na kasi matanda na yung mga punla ng Balingog West. Meron na ring namatay. Yung kay ex-Kapitan Villa, sumurrender na siya eh. O kaya noong pa sanang gagawin ko yon, kaya lang yung bako natin eh sira. Kaya nung Sabado eh, hindi ko na kaya kasi ang dami ng talagang nagre-request dahil talagang kailangan na. So tinawagan ko yung kapitana ng Balingog West at saka yung kapitana ng Balingog East para sila yung makakita. Nagpatunay na talagang ginawa ko yung tungkulin ko kasi bawal po yung maghaharang po. Bawal po yun.
Bawal po.
Bawal po talaga yun kasi alam nyo, nababalitaan niyo naman siguro doon sa may bayog kay Pascua. Hindi talagang medyo mahirap kausapin yung mga tao doon kasi kukunti yung pinapaahunan nila, todo sarado pa, may mga tulda pang nilalagay.
Opo.
Eh, wala pang 2 hectares yun. Eh, samantalang ang Balingog West is more than 100 hectares. So, ginawa ko na talaga yung tungkulin ko bilang SWRFT na pinagtatanggal ko na lahat ng harang. At kung mayroon pang ibabalik, back ko na po ang dadaling ko ron para makinabang po lahat. Ang usapan namin doon sa mga tao doon ay magbomba na, wag nang magharang.
Opo.
Ganun po, bombahin na lang nila para makadiretso po doon sa talagang Balingog West, Masalasa, kung saan po yung pwedeng masaka para dumami po yung makapagtanim naman po.
Dumating araw po ang tubig sa Balingog West nung Sabado po ng alas 2 ng hapon.
Opo, opo.
At ang balita po nila, eh, dalawang araw lamang daw ang tubig. Kaya nakikiusap po sila kung pwede raw po ba ma-extend pa beyond Sunday yung tubig.
Eh, hindi ko na po masasagot kung kaya pa po yan kasi usapan namin kanina sa mga taga Zone 1, eh hanggang bukas lang po.
Hanggang bukas.
Opo, opo. Hanggang bukas lang.
Ay, ibig sabihin, Martes.
Oo po, Martes.
Martes, meron pa tubig. O wala na?
Baka wala na po yan.
O, wala na tubig.
Oo. Napagbigyan lang tayo dahil nga po yung Sabado, eh, dinadaya tayo dun sa taas. <laughs>
Ano po yung nangyari nung Sabado sa taas?
Eh, sinarado po yung lateral E.
Lateral E.
Yun po yung balita.
Oh.
Oh.
So, ang nagsara po ay magsasaka.
Magsasaka. Opo. Yun po yung doon tayo naantala kasi hindi naman natin nababantayan ng gabi at alam niyo naman na medyo delikado siguro. Para sa akin lang, delikado kasi yung lumakad ka ng gabi. Hindi ka kilala ng magsasaka eh.
Opo. Opo, opo.
Oh, wala silang pakialam kung sino ka pa man. Yun po yung iniingatan ko.
Paano po nasasara yun?
Meron po kaming mga gamit na pang lyabe.
So, gamit yabe, masasara at mabubuksan po yon.
Opo, opo.
At nagagawa yun ng magsasaka, ng sino man.
Nagagawa po, meron silang mga gamit din.
Hindi kayang ilak.
Sisirain lang din po yan.
Kasi sirain din po.
Oo. Kahit ipadlock mo yan, ang ginawa na namin yun, tinakluban po namin yung mga lifting mechanism niyan, pero tinatanggal din po.
Opo.
So,
So, ibig sabihin po, ngayong araw to, dapat tumatakbo ang tubig hanggang sa Balingog West.
opo, tumatakbo po ngayon.
Oh.
Kasi kaninang umaga, sarado na naman po nga yung dalawang center gate natin ng Bantog. Doon po nagkakaabala na naman, naabala na naman tayo. No.
Anong oras po nasara?
Kaninang dumating kami kasi doon, alas 10 kasi may meeting pa sa opisina bago kami lumabas o gagawa pa kami ng mga report namin.
So, nakita po ninyo may nagsara.
Sir, meron po, meron.
Magsasaka din.
Magsasaka po din yan.
Eh ngayon nakabukas na uli.
Nakabukas na po ulit, kaya nga po inabutan nyo lang ako. Papunta na ako sana.
Ayo.
Kasi binibigyan ko ng allowance para makita ko na naman kung saan yung nagsarado.
Martes po ay mapuputo na yung tubig dito sa Zone 2.
Opo, opo.
Lilipat po sa Zone 1. Kailan po uli babalik sa Zone 2?
After 5 days po. 5 days po sa taas, mga Sabado na ulit.
5 days. Sabado na uli. At
O Linggo, Linggo ganun. Sa Zone 1 is 5.
5 araw, Zone 1.
Oh, dito sa Zone 2 is 6.
6 na araw.
6 na araw. Oh. Ganun po, para Eh, mas malayo po kasi yung tatakbuhin, mayroong mga time allowance pa yan, kaya ganun po ang nagiging kanyan.
Ayo. Hindi ba kaya kang magpitong araw na para talaga makahabol itong Balingog West?
Ginawa po namin yan, hindi rin po epektibo.
Bakit po?
Matatagalan din po. Ganun din po, yung tagal po na may tubig dito, magsasarado ulit ng mga nasa taas.
Ayun. Ah, nagsasara, may nagsasara sa taas.
Oo, opo, ganun ang kanyan. Kaya ginawa na ulit na 5-6. 5 sa taas, 6 sa baba. Ganun po.
Ayun. Ayun. O sige po, engineer, baka meron kayong naisabi sa mga magsasaka.
Oh, ang gusto ko lang pong sabihin sa ating mga kapwa magsasaka, pagka po tapos na kayong magpatubig, magsarado na po kayo ng inyong mga butarol o yung mga butas nyo. At saka yung mga pigtas ng mga pilapil nyo, ay magsarado po kayo para umabot po tayo sa 6 na araw o 5 araw na may tubig pa yung pinitak po natin. Ganun po, huwag niyong sayangin yung pagkakataon natin at huwag niyong itapon yung tubig natin kasi ang dami pa pong hindi nakakapagsaka, lalo na po sa parting baba ng ating sakop. Dito sa mga low-lying areas natin, sa baba, marami pa po. Halo ang napatubigan ko pa lang at nakapagtanim sa BM Kapuso is almost 700 pa lang, na ang nasasakupan po ng BM Kapuso ay 1,380.
Nako.
Ayun po.
Oo, marami pa ang dapat patubigan.
Oo nga po. Pero kung sana magtipid ang nandito sa taas, na yung nga sinasabi ko, pagkayari po nila na magpatubig ay magsarado na, kulungin na yung mga pinitak-pitak nila para po tatagal yung tubig. Hindi po yung pagka may tubig, kumukuha sila ng hanggat may tubig. Yun po ay binabawalan po sana namin, kaya lang hindi namin kayang kontrolin. Ayun po, mga kasamang magsasaka. At kunting tipid lang po at tayo ay makakaraos ng hanggat tayo ay makaani. Ayun lang po.
Maraming salamat.
Thank you din po.